Ay away raw ng mga angkan ang ugat ng dalawang insidente ng karahasan sa ilang bahagi ng Mindanao kamakailan. Sangkot di umano rito ang Muslim rebel group na Bangsamoro Islamic Freedom Fighters. Paglilinaw naman ng militar, wala raw itong kinalaman sa framework agreement ng M I L F at gobyerno. May news to go si Cedric Castillo.
Sa barangay Lower Paatan at Cuyapon sa Kabacan, North Cotabato, nagkasagupa ang puwersa ng militar at pulisya at tatlumpung armadong miyembro ng B I F F o Bangsamoro Islamic Freedom Fighter. Ayon sa mga sundalo, mahigit isang oras nagpalitan ng putok ang magkabilang panig. Isa ang sugatan sa panig ng militar. Pinaniniwalaan namang ilang miyembro ng B I F F ang nasugatan at nasawi sa engkwentro. Agawan daw sa lupa ang pinag-ugatang hidwaan.
Grupo raw nitong si Commander Pax, Commander Pax ng B I F F, mga bandidong B I F F. Ito raw yung mga nandun at uh, nangunguha ng mga goods ng mga tanim ng lupa sa lupa ng hindi lupa ng may lupa. Uh, that's why we, the police had to do their job and we provided support to the Philippine National Police.
Sa pangambang muling umatake ang mga miyembro ng B I F F, mahigit dalawandaang pamilya ang lumikas mula sa lugar. Sa isang eskwelahan sa barangay Lower Paatan, pansamantalang maninirahan ang ilan sa mga evacuee.
Kayo, paano kayo nakarating dito?
Naglakad.
Lakad ba? Ano, ginulantang lang kayo ng putukan doon?
Oo, natakot lang sa may putok. Baka kasi madamay yung mga bata eh. Sana tigilan na lang. Kawawa kasi yung mga bata, oh.
Oo. Mm.
Mahirap pa pag walang pagkain.
Ha?
Mahirap pag walang pagkain na dala, oh. Ang iba hindi pa nakakain.
Oo. Ngayon?
Mhm.
Kasunod ng engkwentro, hinigpitan na ang seguridad sa lugar. Sa bayan naman ng Mamasapano sa Maguindanao, hindi bababa sa dalawa ang patay nang makapalitan naman ang putok ng B I F F ang ilang miyembro ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F. Mahigit apat na raang residente ang kinailangan ilikas dahil sa umano'y agawan din sa lupa. Giit ng Philippine Army, isolated ang mga kaso ng karahasan.
There is no such uh, connection with the framework nito. Ito yung dating old uh, grudge nila, which is uh, family feud or rido because of land conflict.
Paniwala ni Professor Julkipli Wadi, Dean ng U P Institute of Islamic Studies, bagaman tila walang kinalaman ang rido o away ng mga angkan sa higit na mas malawak na kasunduan sa pagitan ng M I L F at ng gobyerno. Mas mabuti raw kung maging ang maliliit na detalyeng tulad nito mapasadahan habang umuusad ang peace process. Ang isa raw sa mga kondisyon ng pagtatatag ng Bangsamoro Region na pagbaba ng armas ng M I L F, maipatutupad kaya gayong marami raw pamilyang Muslim ang nasasangkot sa rido.
Kung may mga involved doon na miyembro ng M I L F, um, of course mga armado yon, um, hindi naman basta-basta magle-lay down yan ng kanilang mga armas in the long, in the long term kasi uh, kailangan nila as their source of security. Uh, kailangan talaga ng Ng uh, tawag dito ng mga pamamaraan that is in fact beyond the framework agreement. Kasi when we speak of Rido, we are talking here of an age um, long conflict between and among families.
Sa hinahangad na tagumpay ng Bangsamoro Agreement, sadya raw hindi maiaalis sa eksena ang isang tiwalag na grupo gaya ng B I F F. Samantala, nagpasya si dating M N L F Chairman Nur Misuari na tumulak papuntang Middle East para kausapin ang ilang Muslim leaders doon. Ayon kay Misuari, kaduwagan ang ginawang pagpasok ng M I L F sa isang kasunduan kasama ang gobyerno.
Well, alam mo, ito ay uh, conspiracy uh, between the Philippine government on the one hand and Malaysia on the other. Nagamit lang ang mga kapatid namin, kawawa yun.
Cedric Castillo, G M A News.